Isang masayang araw po. Ito naman ang ating mga dumalaga dito sa ating bagong pen. Pasensya na po kayo at hindi ako makakapasok. Gawa nga ng critical po na limited pa ang aming mga movements. Gawa ng may namatay nga po tayong dalawang inahin. Yan po ang ating mga biik dito sa ating dumalaga pen. Yung mga nagtakbuhan na po dun sa may unahan, hindi ko lang makuna ng maayos at mahina lang ang ating zoom. Pero ikot po ako, lapit-lapitan natin sila. Ito po ay binibigyan na rin namin ng premium na starter feeds. <clears throat> Kaya lang mahina pa po silang kumain. Pero kailangan pong sanayin, paamoy-amuyin. Pagkatapos po, gagawa tayo ng malaki-laking pakainan. Maglalagay po siguro tayo ng tatlong eight foot na pakainan sa ating gagawing kulungan na pagkapakainan sa kanila para po kasya sila. Kasi po mahigit sandaan na ang ating mga biik sa pen na ito. fourteen na po sa labing-sais nating dumalaga ang umanak. So may fourteen na po tayong inahin dito. At mapapansin niyo po, marami ang batik sa ating mga biik. Gawa po ng ang ginamit nating bulugan sa mga ito ay yung ating batik na bulugan na Q B Cross Berkshire. So yun po, lesson learned dyan. Kung gusto nyong mag-produce ng black pigs, huwag po kayong gagamit ng batik na barako. Malakas pong ipasa ang color traits. Kaya po, ayan, ang dami pong lumabas na batik. Kahit na marami po ang inahin natin na maitim. Yan po. Feeding time.
Ito po yung ating mga palakihing panglitsyon na kukunan na natin. <clears throat> Sa Friday po, may deliver ulit tayo kay Kafarmer Engel. Dito po sila sa may likod dahil nagbigay ng damo. Ayan po, nasaid na nila. Kaya magdadagdag pa po kami ng bigay ng damo. Total, malakas po silang kumonsumo sa damo at maulan na po. Kaya maganda na rin ang tubo ng ating mga damo. Yan po, sabik pa rin, nag-aabang pa. Ito po, dagdag ng bigay, sugod pa rin po. Sako. Muntik na po sumama yung sako sa pagbato ng damo. Yung damo po ay source ng fiber at source din ng mas masarap na lasa ng ating mga alaga. At itong ating pen number three po, bakante pa rin. Um, hopefully in a few days nga po ay malagyan na natin basta nag-normalize po ang lahat dito sa farm at wala nang sunod na mortality. So ito po ang ating pinakamatatanda. Tapos po, yung first uh, weaning growing at itong ating dito sa Sampaloc, halos magkaedad po yan. Kaya lang, marami po sila nun, kaya pinaghiwalay namin ng lagay. At uh, uubusin din po muna natin ang laman ng pen na ito bago natin muling lagyan. Sa sasabugan po uli ng apog at asin. Yung pong mga iwawalay natin, meron po tayong galing dito sa Sampaloc na mga twenty-one heads. Meron po tayo sa second breeding pen, twenty-six heads. At meron pong mga sampo. Alam ko mahigit po sampu yon galing sa consolidated pen po. Dito magsasama-sama yung mga yon. So mga sixty plus po ang mapapalagay natin dito sa ating third weaning growing pen.
So ang mababakante po naman nun, after mga three weeks ay itong ating sampalok pen. Pero bakantihin po natin at matatagal-tagalan pa naman bago po natin iwalay yung mga kasunod na biik dito sa ating sampalok breeding. Gawa po ng maliliit pa yung ating mga biik dito. Um, almost twenty din po itong ating mga biik pa dito na hindi pa po natin nagagawa. Yan po yung ating mga biik. Meron pa pong ilan na nandun sa may likod. Hindi nga po muna ako pumapasok. Gawa ng naninigurado muna tayo na safe ang ating mga alaga. Yung pong mga pangwalay dito, nandun na sa likuran doon. Yun po yung twenty-one heads para po hindi sila makiagaw sa dede ng ating mga inahin. Kasi po matatalo nila ng husto itong ating mga biik. Ayun po, meron ngang apat na maliliit pa doon. At ito po yung kanilang mga kasamahan. So ayan po, parating may bigay. Araw-araw po, <clears throat> may bigay tayo ng damo sa lahat po ng ating alaga. Hindi lang po yung mga palakihin na pinasasarap natin ang karne. Kasi po, ang damo, marami ring mga vitamins at saka minerals po na makukuha ang ating mga alaga dyan. At meron pong mga unidentified uh, growth factors na makukuha rin sa diversified na pagkain. Isa pa pong dahilan yun kaya nagbibigay tayo ng pulot at ng probiotic para po yung mga unidentified growth factor ay makatulong sa pagpapalaki ng ating mga alaga at uh, hopefully po nakakatulong din sa pagpapatibay ng kanilang katawan at sa mga palakihin po nating panlitsyon ay magpasarap rin sa karne. So yan po ang ating sharing for today. Maraming salamat po sa parati ninyong pagsama. Please share, like, and subscribe.